Magandang hapon po sa ating lahat mga kaibigan. Araw po ngayon ng linggo. Mga kaibigan, may ipapakita po ko sa inyo na uri po ng bato. So anong klase po itong bato? Yung hawak ko, ito po ay kuha ko noong 2016 doon sa Bohol. Anim ito. So ang iba nito ay hiningi ng ibang kasamahan ko na mga nagte-treasure kasi hindi ko alam kung anong ginawa nila. So ito pong batong ito mga kaibigan, yan po, hindi ko po alam kung anong uring bato ito. Yan po. Yan. So ang batong yan, hindi ko po alam. So kayo po ang makaka-analyze, nakita nyo po sa akin. At saka ito pong batong ito. So ma-analyze nyo po ito mga kaibigan, no, kasi siguro matagal-tagal na kayo nag-aaral about sa mga treasure sign, about kung ano yung mga uri ng mga gemstone. So dito